Meron tayong 13 minuto bago mag-alas 6 ng umaga. Kausapin at nasa tingin niya lamang. Pag-usapan nga natin itong panibago na namang pambobomba ng tubig at pangaharas ng mga barko ng China doon po sa mga barko ng BFAR na naghatid po ng tulong doon po sa mga mangingisda dyan po sa West Philippine Sea na kinakapos na nga ho ang kita kaya may nakaalalay po tayo mga tropa ng BFAR. At ang nangyayari naman, ang sanhi ng problema ho doon, mga barko ng China o ng China, yung China Coast Guard, China Navy, sila din po ang namobomba naman sa mga barko ng BFAR talaga naman. Dr. Renato De Castro, Defense Analyst at Professor, Department of International Studies, De La Salle University o DLSU. O mga Bakery Boys, makinig kayo. <laughs> Professor Renato De Castro. Prof, good morning po sa inyo, sir.
Magandang umaga, Ka Orly, mula sa Taiwan.
Oh, kumusta ho dyan?
Tahimik naman, nagmamatsyag rin sila kung ano yung nangyayari sa atin kasi nagkakaroon sila ng malaking interest din sa Pilipinas ngayon.
Aha. Dahil parang malayo mang isipin pero laging related yan eh, no, sa tensyon sa Taiwan at sa West Philippine Sea. Anyway, Professor, kaya po kami napatawag, ano bang pwede pang gawin ng pamahalaan? Meron kasi mga plano na magpapadala ng diplomatic protest pero sa isang bansa na talagang manhid na siguro <laughs> o nagbibingi-bingihan sa ganitong uri ng mga protesta at kapakanan ng mga mangingisda. Saan pa, ano pa pwedeng gawin? Ano pang alternatibo na pwedeng gamitin ngayon ng pamahalaan, Professor?
Ka Orly, bago ko sagutin yung katanungan mo, tignan lang natin kung ano yung implikasyon, no? O bakit ba naiiba itong harassment na nangyari na to, no? Although inoobserbahan ko to mula sa Taiwan, kasi yung harassment na nangyari, hindi nangyari sa Bajo de Masinloc o sa Ayungin Shoal. Nangyari mismo sa malapit sa Thitu or Pag-asa Island.
Na ating ano?
Nandun yung talaga yung presensya natin sa Spratlys.
Oo.
So, ito yung napansin ko na first time, although nangyayari niya malapit sa Sandy Cay, pero talagang matindi yung ginawa ng China ngayon na nangharas sila at nangbangga sila ng BFAR vessel malapit mismo sa Pag-asa.
Okay.
So kumbaga, nag-open ng panibagong kumbaga tunggalian ang mga Chino, no, ng harassment mula hindi lang sa Ayungin Shoal, no, sa Bajo de Masinloc, at ngayon malapit na sa Pag-asa. At nakakabahala yan kasi nandun talaga yung presensya natin. Tatapos lang yung ginawa nating air base, airstrip dyan sa Pag-asa. So hindi malalayo sa pag-isip ko, baka paligiran din nila. Of course, pinapaligiran nila yung Pag-asa, pero mag-conduct sila ng pagpapalibot sa Pag-asa at of course harassment na ipitin tayo.
mismo kung nasaan yung pinakamalaki nating presensya sa Spratlys.
Parang napag-usapan natin yan noong mga nakaraang mga panahon na although yan ay pasilidad na under ng ating kasunduan o Mutual Defense Treaty, any facility or any person na malalagay sa peligro at manganganib, eh may posibilidad na kumilos ang dalawang bansang under nakapaloob sa Mutual Defense Treaty. Pero itong pag-iikot nila o pag-control ng movement sa paligid ng Pag-asa Island, hindi kaya isang paraan na rin yan para masikil at makontrol yung Pag-asa Island? May nakikita ba kayong ganon, Professor De Castro?
Oh, posible. Ayan talaga nila target. Talagang, kumbaga, pag sinakop nila talaga yung Pag-asa Island, talagang pinaalis tayo. Kumbaga kasi yung Pag-asa Island, ayan ang pinakamalaki na kumbaga land feature sa loob ng Spratlys. No? Mas ayan ba o ang Itu Aba? Kasi yung Itu Aba hawak naman ng Taiwan. So ayan yung isa sa pinakamalaki na land feature. At of course, katatapos lang nung ating airbase na ginawa dyan, yung airstrip. Malaking ginastos ng gobyerno natin. At nakakabahala talaga na ginawa ng China na napakalapit sa Pag-asa. So, sagutin ko yung katanungan mo, Ka Orly. Sabi nga ni Presidente, walang silver bullet dyan. Kaya expect natin yan. Talagang gigipitin tayo talaga ng China dyan. Kung sa Ayungin Shoal man, sa Bajo de Masinloc, even nga, tatandaan ko, no, na pagkaraan lang isang incident sa Bajo de Masinloc, yung Coast Guard nila lumapit pa sa bukanan ng Manila Bay.
Tama.
Oh, talagang grabe na talaga yung pinamumukha sa atin ng mga Chino.
Alright.
No, hanggang posible, hanggang Manila Bay, kaya nila tayong kumbaga supilin.
Hanggang kailan na dapat, although naunawa natin ang stand ng gobyerno, kung lahat ay pwedeng idaan sa diplomasya, paupo, hindi gagawa ng hakbang na magkakaroon ng negatibong reaksyon sa magkabilang panig. Pero hanggang saan kaya itong ganito na hayaan lang natin, binomba tayo ng tubig, hayaan lang natin, hanggang saan punto dapat na maging ganito <laughs> pasensyoso ang ating mga tropa, Professor De Castro?
Hindi, habang nagpapalakas tayo, habang pinalalakas natin ng Coast Guard natin, at lalo na pinalalakas natin ang ating sandatahang lakas, ang Philippine Navy, at of course yung build-up rin natin, no? Hindi lang pagpalakas ng sandatahang lakas natin at Navy, pagpapalakas din yung kumbaga yung industry, shipbuilding industry, and of course investment sa ating defense.
Oo.
Ayan ang ano.
Kaya ko yan, kaya ko
Kasi, Ka Orly, binanggit mo nga yung diplomatic protest, importante yan, pero yung diplomatic protest mo, walang kakayanang militar o lakas militar doon sa behind doon sa diplomatic protest. Kumbaga, sinasabi nga ng mga Chino, Piece of paper lang yan, papel lang yan.
Mhm. Kaya ko yan tinanong.
So it will take some time talaga i-build up natin talaga yung sandatahang lakas natin, no?
Mhm.
Yung resource, long term yan, sabi nga ni Presidente, walang ano diyan, walang silver bullet. Kasi talagang, kumbaga naghanda na yung China sa pananakop nila sa South China Sea, West Philippine Sea at Taiwan, habang tayo nakafocus sa internal security. And ang masama dyan, mga masakit ang loob ko, Ka Orly, napakalaking resources natin, kayamanan natin na dapat na-invest sa ating defense, no? Sa pagpapatayo ng Navy natin, pagpapalakas sa industry, napupunta sa korupsyon.
Mhm. Flood control.
So dapat rin talaga we have to put our house into order, no? Dapat talaga yung resources na tamang kailangan ng sandatahang lakas natin, lalo na ng Navy, ng Air Force, and even yung Army, napupunta lang sa kurakot ng mga ibang politiko.
Alright. Mhm. May punto kayo dyan. Kaya naman kaya yung tinanong ko kasi alam natin na pag medyo nag-counter ang Pilipinas ng katulad niyan, pagpapakita rin ng pwersa, parang yun ang hinihintay ng mga Chino na dagdagan pa yung kanilang pwersa dyan sa West Philippine Sea.
Oo, talaga. Pero tandaan mo rin, Ka Orly, yung mga Chino rin, diverted din ang kanilang resources kasi una, meron yung sa West Philippine Sea, South China Sea, pangalawa yung Taiwan, pangatlo pa yung Senkaku, yung Diaoyu sa Japan.
Taiwan. Sa Japan.
So kaya dapat rin, bukod dito, mag-usap-usap tayo yung mga bansa na kumbaga sinusupil ng China.
Oh. Mhm.
Japan, nandiyan na tumutulong sa atin, actively tumutulong sa atin. And of course, at least sa larangan ng Philippine Coast Guard at ng Republic of China Coast Guard, nag-uusap sila.
Mhm. Okay.
So talagang mahaba ang kumbaga, diplomatic protest, importante ang Ka Orly, pero backup din yan ng military resources and of course ang proper strategy kung paano ba natin talaga makipagtapatan din sa, kasi tandaan natin, Ka Orly, mayaman ng China.
Mhm.
Ngayon nga talagang ginigipit rin nila ang Estados Unidos.
Mhm.
Yung rare earth, ayaw nila, nagkakaroon sila ng export control, kaya galit na galit si President Trump. Talagang pinapakita nila sa mundo, kaya namin kayo tapatan kahit saan man. Paglarangan ng export, larangan ng trade, larangan ng sa territorial dispute, pananakop ng Taiwan, kaya namin dahil malakas na kami, makapangyarihan na kami.
Mhm. Okay, huling punto na lang, Professor De Castro. Nito nakalipas na mga araw kasi parang hindi lang sitwasyon sa katubigan, West Philippine Sea, ang involved ang China. May mga napapaulat na pwede rin sigurong iugnay sa kanilang paghahangad na mabalik ang kontrol nila sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, maging maganda ang relationship nila sa mga kaalyado nila dito sa ating bansa sa pamamagitan ng pag kung hindi man harapan o hayagan, ay yung pasimpleng pagsuporta o pagtulong doon sa mga kampanya na ibagsak ang Marcos administration. And I'm referring doon sa mga rally na panakanaka na bibilangan ng mga kilalang mga pro-China group, Professor De Castro. Anong tingin niyo rito?
Ayun nga, isa rin yan.
Posible posible ba to?
Talagang nakikisakay rin sila doon sa nangyayaring public outburst sa larangan nga ng korupsyon. Although napakita nga, no, napakita sa mga ebidensya na tumindi talaga yung corruption dyan sa flood control noong 2016 sa pamumuno ng kanilang presidente na napakamalapit sa kanila sa kapanahunan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Di ba yan yung pinakitang mga ebidensya, yung mga flood control projects na talagang napunta sa isang construction company na napakalapit sa mga Duterte.
Alright.
Pero ngayon, ginagatungan pa nila yan, no? Itong public outburst. Kumbaga, dinidirekta talaga nila laban sa ating Pangulo.
Alright. Professor De Castro, ako napapasalamat muli sa inyo at sa uulitin. Ingat ho kayo dyan at sakasakali may mga development, magkausap, magkatawagan ulit tayo, Professor De Castro. Maraming salamat po sa inyo.
Nandito ako, Ka Orly, kahit saan man ako, basta ikaw ang nag-request, I'm at your beck and call. Eka nga.
Thank you. Thank you. Maraming salamat sa laging pagtanggap sa aming tawag. Thank you po sa inyo. Mga kapuso, Defense Analyst at Professor ng Department of International Studies, De La Salle University o DLSU, si Professor Dr. Renato De Castro, ang inyo pong napakinggan.